Hello guys! Shout out nga pala dyan sa atin naghihingi ng manok guys, no? Oh, ito guys, hindi ko pa igdalamot yung mga manok ko dito sa inyo guys. So, ayan mo lang guys, ang ganito lang ang ano masasabi ko sa inyo guys. Kung tayo po ay bibili ng mga pagkain ng manok guys, kung ano yung presyo, yun talagang mabayaran mo guys. Oh, yun ang presyo, yun ang mabayaran mo. Hindi ka makapat, hindi ka makabili ng tawad doon guys. Oh, tandaan nyo guys, hindi kayo maka, kan. Kahit kayo bibili, hindi kayo magkasabi na patawad po kahit ano lang. Halimbawa, tag forty yung kilo, tapos maging ano lang, maging tawaran mo ng thirty-five. Hindi pwede yun guys. Kung ano yung presyo, yun talaga yung mabayaran mo guys. So, tapos, ito, hingin mo lang, hingin nyo lang, nyo. Huwag yung hingin guys, kasi alam mo yung kung anong gasto na. Alam nyo kung ang magkano yung pagkain ng manok, tapos hingin nyo lang. Ito, wala na balahibo. Kaya thank you. Salamat nga pala uli sa mga humihingi. Kaya pasensya na kayo ha. Next time, darating araw, bibigyan ko rin kayo. May araw din tayo na magbigay tayo guys. So, wag muna ngayon. Medyo gipit ako ngayon. Thank you.